Ha? Uy, kay Cross! Yes, sir! Ricky, grabe. Renzi Boy, hey, go! <laughs> Hey! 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 Oh! <laughs> Oh! Cross. Muntik. Ganda ng depensa ni Renzi. Hey! <laughs> Hey! Ang bola. Renzo Boy. Uy, <laughs> nice pass! Hey! Napakagandang play.
Yo, what's up mga ka-Force natin dyan? Lil Flash here, kasama mga para si Bola Style Palaboy and with the Hype Kids. What's up? What's up, Kuya Del?
What's up?
So, meron tayong 3 on 3 ngayon. Black team, team ni Palaboy. White team, team ni Sonic. Yan, oh, gwapo katulad mo to. <laughs> Peace lang yan pag winner score, di ba? Pero 2 games to. Pero pag nag 1 all, 1 to 3 sila. Okay? Already. Kamay, kamay. Oh, ka na. Kamay, kamay, kamay.
Honestly, ah. Init mo, ah.
Kamay, kamay.
Kamay, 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 kamay. Kamay, kamay. Oh, miss, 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 miss. May 2 points. Oh. 1, 2. Pag nag-3, 2 points. Hanggang 12. Let's go, let's go, let's go. Oh, yeah, go, go, let's go. Uy. Uy, kinaliwa. Same ball, same ball. Live ball, ah, live ball, ah. 1-0. Ito na, nakuha ni Palaboy bola. Score agad. Pinasa kay Mighty Miko. Mighty Miko. Nakuha ulit ni Palaboy. Ito na. Uy, what a fake! Yes, sir. 2-0, same ball, same ball. Let's go, let's go. Grabe, init agad. Umpisa pa lang. Nakuha ni Captain JD. Captain JD, yes, sir! 3-0, ayaw nila pasko rin. Wala pa rin depensa. 3-0 po. Ay, crossover. Ay! Grabe yun. Ay! <laughs> Kinaliwa ulit. Ay! 4-0. Handang-handa si Palaboy, ah. Eto na, nakuha na ng white team. Kuha na po ng white team, boys. Ito si Ken. Ay! Uy, naagaw. Same ball, same ball. Oh, commercial, commercial. Commercial. Nakuha ni Ken. 4-0, no? Tama ba? 4-0. Ito na si Sonic. Bumiga, Sonic. Oh, nakuha ni Renzi Boy. Renzi Boy, yes sir! Renzi Boy. Wow. Pinapagod niyo si Renzi eh. Uy, nice drop pass. Wala, rin mintis. Nakuha ni Palaboy, nice pass, no look. JD. Ambak agad, 5-1 agad, boy. Kuha nila. Palaboy, pinasa kayo. Ang ganda ng rotation ng black team, oh. Mighty Miko, yes sir! Yes sir! Palaboy, dire-diretso. What a fake, dinire-diretso. Grabe. Nakuha ni Miko, ganda. Labas sa tres.
Miko, dire-diretso. Uy, nag-fade away. Ganda ng depensa. Eto na si Palaboy. Uy, grabe yun. Dinrap pass kay JD, dire-diretso. Ganda ng depensa ni Ken. Oh, meron. Ganda ng depensa ni Ken. Oh, meron. Tumira si Sonic. Bam! Sonic! Eto na si Renzi. Sonic ulit, nagiinit ng kamay. What a fake. Maling pasa. Uy, kick cross! Yes, sir! Ricky, grabe naman yan. Yes, sir. Ken, dadala bola. Renzi with a cross! With a float! Sayang, ganda sana nun. JD, nasa kay Mighty Miko. Wide open. Bam! Ang init talaga yun. Kaninong anak yun? Isigaw mo, papa mo. Isigaw mo. Palaboy ulit, nagdadala ng bola. Palaboy, diretso, fake. Nasa kay Miko. Fake ulit. Another one. Ganda ng pasahan ng mga black. 7-4. Pero close fight pa rin. Close fight pa rin. 8-4 pala. Uy, fake. Fake pass. Renzi Boy. Hey, go! <laughs> Pati ako nalito eh. Yung camera, inano ko eh. Ang ganda ng depensa pero pumasok. 9-4. Migo. Migo with the fake. Dire-diretso. Migo. Eh. 0-4. 12. Hanggang 12. Warning ha, warning ha. Isang tres, panalo. JD with the fake. With the fake. Muntik na, kuha ni Ken. Ikaw naman, Ken. Si Ken naman daw. Dire-diretso si Ken. Good pass. Renzi. Nope. Palaboy. Nagdadala ng bola. Palaboy. Cross. Muntik. Ganda ng depensa ni Renzi. Hey! <laughs> Hey! Last, last, last. <laughs> JD. Pinasa for the win. Hahabol ang white. Hahabol ang white. Hey! <laughs> Ang ganda ng cross pero nasa apal eh. Maganda, mas maganda yung depensa. Uulitin ni Palaboy, mga street ball na naman. Oh, ganda ng depensa ngayon. Last sila, no? Tapos na, pahinga, water break.
JD, dire-diretso. Gusto na tapusin. Nice game! High five, high five. Oh. Water break muna. Mukhang wala kayong mga tubig eh. Water break, water break. <laughs> Ayan na po, papagod sila guys. Babawi ang white.
Pagod kagad, first game pa lang.
Babawi nila. Ayan yung leader nila nag-iisip oh.
Bulat.
Oh, yes sir. Bawi sila. Game 2. Dire-diretso si Renzi. Tuloy-tuloy. Tik na. Game 2 na tayo boys. Umikot-ikot si JD. Dire-diretso. Ang ganda ng depensa ni Ken. Hadouken. Hey, hey, hey. Ito na si Ken. Yes sir. Tik na. Ito na si Palaboy nagsiset up. Uy. Yes sir. 1-0. 1-0 no? Miko. Ganda ng pick. Diniretso, Mighty Miko. Not now. Outside ni Palaboy. This game is brought to you by Haima. Hey, what a fake. What a fake. Ganda ng atake ni Renzi doon, no? Kuha ulit ni Renzi yung bola. Umiinit na si Renzi. Uy, dire-diretso. Yes, sir. Split defender, eh, no? <laughs> Libreng-libre. Shooter yan, eh. Wala, mintes. Minalas ngayon. Ang sipag naman ni Renzi, boy. Eto na si Ken. Kailangan na pumukol. Ayaw pa rin, malas. Pero babawi yan. Palaboy. No look pass kay Mighty Miko. Yes, sir. Kuha ulit nila. Palaboy. Oh, what a fake. Ito na si Palaboy. Ay! First ay! Grabe namang galawan yan. Mighty Miko. With the fake. Dire-diretso si Mighty Miko. Tingnan natin, Mighty Miko. Dire-diretso. Ang ganda ng galawan naman yan. 4-1 ulit. Ang Arangkada Black. JD. Kuha ni JD bola. <clears throat> Hey! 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 Oh! <laughs> Oh! Romeo! <laughs> Mighty Miko, dadala. Ito na si Mighty Miko, step back. Sunog! Muntik na, nakuha ni Ken. Ken dadala ng bola. Uy! Nawala yung papasahan.
Nalibre si Sonic. Boom. Muntik na. Pinamala si White. Palaboy, dadala bola. Eto na. Inalip kay JD. Yes, sir. Hey. <laughs> Advance. Mamang galaw ah. Eh, dire-diretso si Ken. Ito na si Ken. Nice fake. Foul, foul, foul. Si Ken. Dire-diretso si Ken. Nakalibre si Ken. Ganda ng pasa. Galaw eh. <laughs> Yes, sir. <laughs> Grabe si Renzi Boy. Ito na. Minute na white. Wala. Nakuha ni Renzi Boy. Sipag talaga ni Renzi Boy. Hey, hey. No look pass niya JD. So, ay, ganda ng pasa ng dalawa. Balikan sila eh. Wala, naipit. Nagkaipit ah. Ganda ni Sonic. Ang bilis. Ganda na steal ni Idol oh. Sonic for the jump shot. Naubos. Nakuha ni Ken. Eto na si Ken. Renzo Boy. Pinasa kay Sonic. Sonic dadala ng bola. Renzo Boy. Uy, <laughs> nice pass. <laughs> Pumanda ba? Oh, good yan. Live ball yan. Good. Hook shot. Uy, ito na si Renzo Boy, oh. Ito star player ng puti eh. Pinasa kay Ken. Wide open. Wala. Ah, score 6-4. At least lumalaban na puti. Nice steal! Ito na si Ken. Gumagawa na. Ken. No good. Kuha ni Palaboy ang bola. Palaboy. Naghahanap na mapapasahan. Palaboy, wide open, drop. Ang ganda na naman ng bitaw. Sino lamang? Black. Palaboy daw, naghahanap ng ano, tres. Ang higpit ng depensa. Fake, Hesi. Palaboy ulit. <clears throat> Dire-diretso si Palaboy. Pumukol pa rin. Mighty Miko. Pumukol na naman. Ito na si Ken. Dadala ng bola. Set up, 1v1. ISO. Hindi, binigay. Kinukuha ni Sonic. Na.
Good D. Nakuha ni JD yung bola. Nice block. Pasok. Last one na. Ay, sana lang. Last na pala, no? Gumagawa ng play si Palaboy. <laughs> Ano yun? Bantay kayo. Last na yan. Nice game. High five, high five. High five, high five. Ang galing. Pahinga, pahinga. Pagkaya niya pa, laro pa kayo mamaya. Okay. O, pipili tayo, hasla.
Okay guys, tapos na. Siyempre, hindi natin pwede pamanalunan si Palaboy kasi ano siya, hype streetball na siya, saka ano, panalong panalo siya sa High Minds eh. Ano masasabi mo? Iba talaga player of the game dito, pero nakapili na kami ng totoong player.
Hindi na sabihin sino yung pinili mo. Sino yung gusto mo dun sa white?
Tingnan natin ako tatama sa amin.
Alright.
Uy, crush mo, uy. Nalala. <laughs>
Sa black, sino? Wala, sa kampi mo.
Oh, medyo tama siya doon ng kalahati. Pero so, siyempre, una, yung sinabi kong t-shirt kanina, upgrade na natin sa bola. Alright, so, after this vlog, kasama natin yung mga bata, pipili sila ng bola na premiere sa ano ko, sa cellphone ko. Pipiliin ko sila ng kulay sa ating TikTok shop. Alright, so una, tatawagin natin ang panalo. Una player of the game sa white, I see Renzi Boy. Wala, dito nga, talo nga. Una.
Na ano sa walang kamalay-malay.
Wala siyang kamalay-malay, nanalo siya. Ano masasabi mo?
Oh.
Thank you, okay.
Ano experience mo sa game kanina? Yeah. Experience Alex.
No, i-replay natin yung kanina move of the day na yun. Tumama pa sa ulo. Tapos napasa niya pa.
Hindi mo replay.
O, dito pa sa taas, sa langit, i-replay. Ayan, ayan, good job. Mamaya, pipiliin kita ng ano, ng bola. Okay, next. Next player of the game sa black. Tawagin mo.
Next player natin na napili ay si JD.
JD, yes sir. Yes sir. Player of the game. Oh, walang kamalay-malay din ko. Kung natin bigay yung premyo, hindi naman rules ng una na nila. Wala.
Unang kiss.
<laughs>
Kiss ko na.
Okay, hindi. Sige, bola, bola. Bola. O, mamaya pagpili na sila. Ano masasabi mo? Ganda ng mga score mo doon, ng mga alley-oop, mga bitaw.
Ano lang yan. Asa lang ni pala.
Pass.
Wala. Kaya niya yung magandang nagko-connect sila.
Okay, correct.
Ano, sa mga hindi nakakalam, first time nila naging magkakampi. Bro, kita nyo sa video, ano, parang lagi na sila naglalaro.
Parang akong jowa. Di na. <laughs> Joke lang, joke lang. Alright, that's it. Thank you so much. Shoutout sa mga naglaro, mga kasama natin. Yo, what's up? You know, mga pogi na.
Ito, coach,
Babawi next game, no? Bawi next game. Babawi. <laughs> Alright, that's it. Thank you so much. And thank you rin kay, ano, kay Tito. Yan. Grabing palakpak yan, no?
Bro, umiiyak habang pumapalakpak.
Proud tatay yan. <laughs> Eh, syempre kay Bolas na rin. At sa High Minds. And kay Palabas. Peace out.